Hello guys! Good afternoon! Yan! Inihintay namin yung amo kong lalaki dahil kakain daw kami sa labas. Kaming lahat. Tapos tingnan nyo naman itong alaga ko, binubuksan yung bag ko, naghahanap ng chocolate, guys. Sabi niya, baka may pagkain ka bag mo. Tapos yan, ginabideo niya ako. Sabi niya, "Akin na yung cellphone mo, ibibideo kita." Tapos kunwari daw tumatakbo. Sabi ko, ang kulit naman ng batang to. <laughs> So yan, dumating na sila, guys. Tapos tingnan nyo naman itong maliit na to. <laughs> Ang kulit niya, guys. Inaano niya yung buhok ko. Ay nako. Alam niyo, ang kulit-kulit niyan. Pero ano, mahal ko yan sila, guys, no. Tinuturing ko yan ng mga kapatid ko. Kasi nga, ano, kahit makulit yan, guys, is naghihingi pa rin sila ng sorry sa akin. Kahit anong kulit, lalo na yung panganay, ang kulit, guys. Sumasakit ang ulo ko doon pagdating sa bahay. Pero humihingi pa rin ng sorry. Natatakot pa rin sa akin kapag inaano ko na yung mata ko ganyan, guys, no. Ginasaynan ko na ng mata ganyan. Kasi, ay guys, pagdating ng bahay yan, guys, ilalagay yung bag sa ano, sa sahig, ganyan. Tapos, basta nagsigaw, hindi ko alam. Nagagalit, hindi ko alam anong pinagagalit ng batang yan. Tapos, ginaganyan ko lang yung mata ko. Sabi niya sa akin, "Bakit ka galit?" <laughs> Sabi ko, "Ikaw yung galit. Bakit ganyan yung ano mo, estilo mo?" Tapos sinasabi ko sa kanya na, "Huwag ka magganyan kasi dalaga ka na, malaki ka na," sabi ko sa kanya. Tapos ano, hindi ganyan yung asal ng isang bata, ay isang ano, magdadalaga na. Yun ang sabi ko. Tapos sabi niya, "O sige, ayusin ko na lang yung buhok ko." Ginaganyan niya. Mamaya-maya, makita mo yan sa kwarto niya, tapos nag-aayos. Sabi ko, "Dapat pagdating mo yung bag mo, ilagay mo doon sa ano, may lagyanan talaga. Tapos yung lunch bag mo, ilagay mo sa kusina. Tapos yung mga damit mo, ilagay mo talaga sa labhan," ganyan. So sabi niya, "Sige." Tapos ginanon na niya. Ganyan, kapag kami lang tatlo sa bahay, sumusunod talaga yan sa akin. Sabi ko, "Dapat maging malinis ka kasi kapag wala na ako dito, walang kaano si nanay mo." Sabi ko, "Walang katulong dito. Tapos mapagod siya." Tapos yan, inaayos niya ang kwarto niya, di ba? So, dapat sa mga bata, guys, is inihinay-hinayan lang, ganyan. Tapos yun, maano na yan sa'yo. Tapos ano, yung isang to, sabi niya, i-video-video ko daw yung ano niya, sapatos niya na ang ganda-ganda ng sandal pala. Sandal niya, ang ganda pang beach. Sabi ko nga, may malaki ba nito para makabili ako? Tapos dito pala kami kakain sa Tunisian food. So yan, ang kulit ng batang to, nilabas ko, guys. <laughs> Sabi ko, hindi na ako ano, sasama sa inyo sa susunod. Grabe ang kulit niya habang kumakain ako, guys. Doon sa loob, takbo-takbo doon. Sabi ko, hindi na kami, ano, hindi na kami, oh, <laughs> nag-cellphone yung isa doon sa likod ko. Hindi na ako sasama sa inyo sa susunod kasi nga, ang kukulit nyo. Tapos yan pala, yung amo kong babae, nandun yung nakaputi, oh. <laughs> Di ba, hindi uso ang plansa, hindi uso ang plansa. <laughs> Hindi, mababait silang amo, guys.